Kung babalikan natin, more than a month ago, eh, mismo yung ex-president ang nagsabi na kailangan wag magbayad ng buwis, di ba?
Yun yun eh.
Kailangan tax boycott, pangungunahan ko.
Civil disobedience eh.
No? Tapos dinikit niya sa corruption. Eh yan yung mga panimula ng destabilization, no? Ano, civil disobedience, sabi nga ni Michael eh, di ba? Ibig sabihin, yan yung gray area na ikaw ba ay lumalabag na sa batas. Ano, yung hindi pagbayad ng buwis, bawal yan eh, di ba?
Bawal, oo.
Pero tinawag mo muna na civil disobedience na hindi pa totally illegal, no? Yan yung mga elements halimbawa ng destabilization, no? Tapos sumunod sa iyo, may nagsalita na yung isa sa mga pangunahing vlogger mo, no? Si Banat By, ang sabi, people power. Aba, Pag pinag-usapan na people power, parang nakikita mo na diyan yung EDSA 1, EDSA 2, EDSA 3, di ba?
Yan.
So from destabilization, may malinaw ka ng target, no? Pinapabagsak mo na, di ba? Through extra constitutional means, no? Yan yung kwan. Tapos Tapos lumabas ito, yung ikatlo, no?
Coup na yun.
Yung sinabi ni no less than the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines.
Oo, yun nga.
Meron nagpaplano na pabagsakin ang gobyerno. Eh siyempre, pag pabagsakin mo ang gobyerno, usually yan ay kudeta. So, hindi na siya simpleng destab. Hindi na siya simpleng disobedience. Hindi na siya simpleng people power or uprising at saka insurrection. Meron ng armed component. Ano sinabi mo kasi, mga ex-military eh. Eh usually, mga ex-military, may mga tao pa yan sa loob. Di ba? So, ibig sabihin, the plot thickens, no?
Oo.
Nagkukuha na. Tapos, maririnig mo pa si Maharlika na sinasabi na bilang na ang oras ng presidente.
Nako.
Diba?
Oo. Eh, ganun talaga, ano?
Oh, di ba?
Oo.
So, ang ginagawa natin dito sa Politiskoop, pinagdidikit-dikit natin yung mga pangyayari, di ba?
Yan. Ibig mo
Para bigyan natin ng linaw, di ba?
Dikit-dikit lang, ha?
Ibig mo sabihin, Sec, ikaw na mismo nagbanggit, si ex-PRRD, former President Duterte, he has a hand in this because sinabi mo eh, parang, kumbaga siya nag-umpisa ng pagsasalita that led to what we are supposedly sinasabing nangyayari ngayon. Does he have a role in this?
Well, kung siya ay merong diretsong hand dito, no, ay kinakailangan pa yang patunayan, no?
Oo, dapat.
Dahil kung merong katibayan na siya ay may diretsong role o hand dito, eh dapat siyang kasuhan, di ba? Dapat siyang kasuhan. Sabi nga ni Chief of Staff Brawner, ibang usapin kasi nagsasalita ka lang.
Di ba? Ibang usapin yung nagbibigay ka ng criticism. Ibang usapin yung nagtatawag ka ng tax boycott o ng people power. Ibang usapin yung ikaw ay diretso ng involved sa pagpapabagsak ng gobyerno using sections of the military or the police. No? Yan, malinaw na yung krimen dyan. Pero yan, kinakailangan ng katibayan. Pero hindi naman madaling tumalon, hindi naman ganun kahirap na tumalon sa ganung klaseng conclusion. No? Lagi nga natin sinasabi, we weren't born yesterday. Diba? Alam naman natin na yan ay nangyayari. Lalo na kung ikaw ay desperado. Lalo na kung nabalitaan mo na pinapayagan ng pumasok ang International Criminal Court para ikaw ay hulihin. Di ba?
Oo, may ganon. May pressure.
Yung mga tipo naman ni ex-President Duterte, hindi naman papahuli ng buhay yan. Hindi naman yan magma-migrate sa China. Bagamat isang option yon, di ba? Hindi naman yan magtatago sa isang underground safe house, no, para hindi mahuli. So, pwedeng meron niyang gawin, no? Sinasabi ko, pwede. Hindi ko sinasabi na siya ay diretsong may kamay dito sa mga pangyayari ito. Wala akong sinasabing gano'n, ha?